Iba po yung nagbibideo, yung asawa ko nagbibideo, hindi rin po nakataas yung paa ko. Kaya wag niyo po akong ibabash.
Uy, anong ginagawa mo dyan? Yabang na post mo ah. Ano ba yung bebenta mo?
Hindi oh.
<laughs> Ano ba? <laughs>
Wala pa akong napansin ay.
Oh.
Di ba? Hindi, may nag-comment kasi. Ano raw yung ano natin. Yung nakasakay tayo nun, papunta tayo sa Watson, sa Bustos.
Oo.
Ayan, papakita lang natin yung version two. Yung Mini Coopal version two.
<laughs>
Ah, di ba? Ayan, oh, iba na yung kulay. Di ba dati parang bluish gray to?
Mm-mm.
Ngayon, ano na siya? Beige. Ito pa rin yun, pero pinalitan ko lang ng kulay. Ayan. Ayan. Ilipot mo na, ilipot mo. Ayan, oh. Ganda na yan, ha? Ayan pa rin yung plate number, di ba? Pinaset up ko na to kay Sir Bon, Don Cruz, ayan, sa Facebook. Ayan, maayos na to. Ayan. Ayan, ito, ito yung mags. Bago na rin mags niyan, ha? Ayan, ang ganda na nung mags niyan. Two-tone, tapos naka white side wall na insert. Insert lang yan.
Ay, insert pala yun.
<laughs> Insert lang yan. And, ayan, shoutout sa ano, sa kumpare ko, kay pare J M B. Ayan, binuraot ko to sa kanya.
Ah, buraot ka talaga.
<laughs> Sa kanya to eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, side mirror, na iba na rin. Ayan, nilagyan natin decals na Mini Coopal. Oh, ganda. Gas tank, gas tank.
Ayun, oh.
Uy. Ayan lang. Libot-libot mo lang. Di ba? Fresh na siya. Fresh na fresh.
Ano?
Siyempre, kinis pa rin yan.
Uy, high-tech ano?
Wow! Ah, tara, pasok ka, pasok ka. Dito ka, pasok ka.
Pasok ako.
Yes.
Ano ba to? Siri ba to?
Konti na naman yung pinabago ko. Yung labas, halos pinapinturahan ko lang naman. Ah, tapos, ito yung loob. Ito, pinapinturahan ko rin to. Ayan, nakita nyo. Makinis na to, ah. Ayan, ah. Makinis na. Kita na yung pagka-wood niya, wood grain. Tapos ito, shoutout din ulit kay, <laughs> sa kumpare ko, kay J M B.
Binuraot mo na naman.
Binuraot ko rin to.
Talaga ka naman.
Siyempre, buhay buraot. Tapos, siyempre, yung pinakamalaking pagbabago dito. Ito. Nakita niyo yan. Ito yung dashboard. Oh. May nagre-request kasi, ano raw yung sinasakyan natin. Yung pa rin naman yung si Mini Coopal, pero ito version two na. Ayan, pakita mo yung aircon. Dati yung aircon dito lang eh. So, pinaset up natin, magkabila na may aircon. Meron din sa gitna.
Ah, ito aircon din to, ano.
Yan, aircon. Aircon dito.
Meron din dyan.
Yung gauge. Dati yung gauge dito, di ba?
Mm-mm.
Ito, may gauge na dito. Umaandar na yan lahat. Ito, meron din gauge dito. Ito, amp sa battery. Tapos may oras yan. May oras yan.
Anong oras na?
Oh. five twenty-seven.
Mm-hmm.
Tapos ito yung level ng oil.
Di ba? Tapos, meron na rin tayong ano, sound system.
Ayan oh.
May sound system na rin yan. May speaker oh, sa gilid.
Ayan, speaker. Speaker dyan, then dito.
Ah, speaker dyan. Tapos di pa tayo tapos dito na eh.
Bakit?
Oh, di ba nakita mo na yung mga ang tawag dito, mga gauge.
Mm.
Meron ditong lalagyan.
Ayan oh.
Oh.
Ano yung mga laman?
Ah, ayan, wala yung charger. Tapos yung papel, may tissue mo. Tapos ayan, likod.
Likod. Ano ba yung nasa likod?
Ang likod, oh. Ah, likod.
Luwag oh.
Luwag yan, di ba? Eh, tapos yung ano, pinalitan din natin. Kasi dati nakalimutan ko yung kulay, pero pinalitan ko. Luma pa rin, pero ano. At least, bagong luma. Ah, tingin mo to, tingin mo to, three sixty to.
<laughs> Bakit? Ba't naging three sixty?
three sixty yan. Ayan, oh. Hati yan, oh.
<laughs>
Nagti three sixty yan. Nakita ba? Kita ba? Kita, ayan, oh. Kita yung linya. Oh.
Paano nagti three sixty yun? <laughs>
three sixty yan. <laughs> Nagti three sixty yan. Tapos, ayan, yung gilid, pinalitan din natin. Ayan, oh. Ganda yan.
Mm.
Oh, ito, oh, tingin mo, tingin mo, ka na. Ah, nakita mo yung gilid, oh. Rover yan.
Ano yan? Ano yung rover?
Ayan, mini na. Mini yung uh, ikutan ng ano, salamin. Ayan. Ah. Lahat yan chrome. Tapos yan, may tatak na Mini Cooper. Tapos syempre, hindi mawawala yung fire extinguisher. Just in case na magliyab. Ayan, oh, may tapos ito, may design na wood grain. Ayan, dami nagbago dito kay ano, Mini Coopal. O, diba? Tapos one click na lang yan. Meron pang lagayan dito ng ano eh. Oh.
Oh, may ganun pa ano.
Oh, ashtray.
Lagay na ano yun? Ah, ashtray.
Diba?
Kala coins.
So, yun lang. Yun lang naman na bago kay ano, Mini Coopal. At least, kahit paano ngayon, hindi na siya masyadong nasisira. Kasi hindi ko na rin siya masyadong ginagamit. Para hindi ako masyadong magpagawa.
<laughs> Uy, gamit na gamit to ah.
Kaya, ay, hindi, pang pinang susunod sa ko rin to sa mga bata.
Mm-mm.
Ah, di ba? Yun lang naman. Kaya masaya ka sa Mini Coopal ko, version two.
Yes, I like the color.
You like the color? Yes. So, yun lang. Gusto mo test drive?
Okay.
Ayan, pakipakita natin sa kanila yung ano, one click lang to. Huwag mo papahiya.
Oh, ba't may ganun?
Ah, ano yun?
<laughs> Ah, secret.
Secret yan. Ah, <laughs> magic.
Depokpok. <laughs>
Papakita natin sa kanila maandar to. Oh, <laughs> one click.
Oo.
One click tapos aircon ito malakas.
Oh.
Malakas. Malakas yung tunog, di ba? Kaya makapag-charge na rin tayo. Bango!
Uh, let's...
Parang galit ka ba?
Ay, hindi, ganun talaga pagsara nun.
Ah.
Para sigurado kung nakasara.
<laughs>
Tapos, central locking to na, ya. Central locking pa rin yan.
Bakit?
Pakinggan mo, pakinggan nyo, ha. Central locking.
Uy! Ah, high-tech ah.
Ah, <laughs> di ba? Ah, hindi mo mabubuksan yan. Oh, hindi mo mabubuksan yan.
Ayaw.
So, ayan, cambio. Ganun pa rin naman. Ah. Ayan, gumagana, oh. Kanina, di ba? Oh, ayan, oh. May iba yung oras.
Ay, oo nga, ano. Ay, sumisibat ah.
Ah, sa oil, oh. Gumagalaw yung oil, oh. Sumisibat niya. Oh, syempre, wiper.
Ayun oh. Oh.
Gumagana yan kahit walang ulan. Makakarwash lang, oh. Tingnan nyo, ha. Oh, gumagana na yan, boy. Ayaw, di ba?
Ano yun?
Ayan na, gumagana yan, oh. Oh.
Ay, oo nga. Ang galing ah.
Ah. Ah, di ba, smooth na yan. Yung kisame, oh. Di ba, ang ganda? Kasi yun pa rin ang gusto ko, classic pa rin. Hindi, hindi ko naman binago yung design. Binaba ko lang yung kulay. Busina, meron pa rin to. Beep, beep.
Sige na.
Ayan, tapos gigilid tayo pagka ano.
Kala.
May humps. So, pag nakita nyo ako sa daan mga bayaw, ah, uh, wag nyo na nga sana bababa ko kayo ng bintana. Kasi napakahirap ibaba eh. Di ba? Lagpas na ako bago ko kayo makawayan. <laughs> Kakaway na lang ako sa loob.
<laughs>
Di ba? Ayan, oh. Ah, paw pawis window kasi yan.
Baka, baka akala suplado ka, no?
Ah, baka sabihin nyo, suplado ako.
<laughs>
Binababa ko naman kaso lagpas na kayo. Uy, baka maano tayo ah. Baka mabas tayo. Nandito lang po kami sa loob ng subdivision. Baka sabihin nyo, hindi ako nag sa seatbelt. Andito lang po kami sa subdivision. Controlled ano naman to, environment. Di ba?
Mm-mm.
Wala naman po ibang sasakyan, kundi yung mga nakaparada lang. Kaya iba po yung nagbibideo ha. Iba po yung nagbibideo, yung asawa ko nagbibideo, hindi rin po nakataas yung paa ko. Kaya wag niyo po akong ibabash. Nandito lang po kami sa loob ng, ng ano namin, subdivision. Tapos ang takbo namin, wala pa pong twenty.
<laughs>
So yun lang po, ayan. Sana nagustuhan niyo yung bago naming ano, Mini Coopal version two. Sa mga interesadong bumili, <laughs> message nyo lang ako. For sale din to. Anay, for sale ano?
Ah, kaya mo binibidyohan, ah.
Oo, kahit na ayoko ibenta to eh.
<laughs>